Baka nga po, nanay. First time po kasi kumain ni Mommy ng ganun eh. Sagot ni Ayan Bella. Hindi naman po siguro yun ang dahilan. Baka po masyado lang akong napagod sa biyahe. Nangihina ko namang sagot habang dahan-dahan na inihahakbang ang aking mga paa pabalik ng kwarto. Pagdating ng kwarto ay agad na pinagpatong-patong nito ang mga unan at pasandal akong inihiga. Ipinikit ko naman ang aking mga mata dahil pakiramdam ko umiikot ang buong paligid. Ilang minuto din akong nanatili sa ganoong posisyon nang marinig ko muli ang boses ni Bella. Ma'am, heto na po ang food. Kain na muna kayo. Narinig kong wika ni Ayan Bella. Dahan-dahan ko namang idinilat ang aking mga mata. Nakita ko itong may dalang kanin at isdang may sabaw at inihaw. Parang gusto ulit bumaliktad ng aking sikmura nang maamoy ko ang ulam. Umiling ako dito at sinenyasan si Bella na ilayo muna ang pagkain. Pasensya ka na, anak. Parang wala akong ganang kumain ngayon. Takpan mo na lang muna yan. Kakainin ko na lang yan mamaya kapag maayos na ang pakiramdam ko. Wika ko kay Ayan Bella. Nakita ko naman kung paano ito nalungkot. Pagkatapos ay muli itong ngumiti. Hindi niyo po ba gusto ang pagkain, Mommy? Anong gusto niyo po ba para maghanap kami sa labas ng mga kaibigan ko? Wika nito, nakaramdam naman ako ng awa kay Ayan Bella. Kaya naman hinawakan ko ito sa mukha at pilit na nginitian. Wala, Bella. Hayaan mo na lang muna akong magpahinga. Siguro magiging maayos din ako mamaya. Sagot ko dito at ipinikit muli ang mga mata. Hindi ko namalayan na nakatulog na pala ulit ako. Ayan Bella's P O V. Pabalik ako ng kwarto upang tingnan kung gising na ba si Mommy. Halos alas dos na ng hapon pero hindi pa rin ito lumalabas ng kwarto. Bigla akong napatakbo pasunod dito nang makita ko nagmamadali itong pumasok ng banyo sapo ang kanyang bibig. Wala sa sariling sinilip ko ito nang marinig kong sumuka ito. Habang nakasalampak sa sahig ng banyo, agad kong dinaluhan si Mommy dahil baka kung anong mangyari dito. Lalo akong kinabahan nang makita kong namumutla at butil-butil na pawis ang lumalabas sa noo nito. Kaya naman dali-dali ko itong inalalayan para bumalik ng kwarto. Hindi ko alam kung ano nangyari kay Mommy. First time kong nakitang nagkaganito ito. Pakiramdam ko may hindi ito sinasabing sakit sa akin. Awang-awa akong tinitigan si Mommy. Pagkatapos ay pinunasan ko ang luhang tumulo sa aking mga mata nang hindi ko namamalayan. Bigla kasi akong nakaramdam ng matinding takot at pag-aalala dito. Pagkatapos kong maibalik sa higaan si Mommy ay akmang lalabas na sana ako ng kwarto nang makita ko si Nanay Rosing sa labas ng pintuan. Agad ko itong nilapitan. Kumusta si Mommy mo, Bella? Agad na tanong nito sa akin. Malungkot naman akong napailing.
May malapit po bang hospital dito, Nanay Rosing? Tanong ko dito. Natigilan naman ito at nag-isip. Meron, kaya lang ay tatawid pa tayo ng dagat. Meron dyan sa malapit, kaya lang clinic lang yan. By schedule lang ang doktor. Sagot nito sa akin. Nalungkot naman ako. Iba nga talaga ang buhay dito sa probinsya. Hindi tulad sa Manila, na maraming doktor at minsan isang tawag lang namin ng aming family doctor. Ay nandyan na agad ito. Matanong nga kita, Bella. Ilang taon na ba ang mami mo? Wika ni Nanay Rosing. forty-two po. Maaga kasi silang naging mag-asawa ni Daddy. Sagot ko naman dito. Tumango-tango naman si Nanay Rosing at naglakad papunta sa sala. Sumunod naman ako dito. Hindi kaya buntis ang mami mo? Patanong na wika nito. Agad naman akong natigilan. Pero imposible. Minsan ko na kasing narinig sa usapan nila ni Daddy na hindi pwedeng magbuntis si Mami dahil nagkaroon ito ng heart problem noon. Hinang-hina akong napaupo sa sopa. May problema ba, iha? Nagtatakang tanong nito sa akin. Tumango naman ako. Ang alam ko po kasi, hindi na pwedeng magbuntis si Mami eh. Minsan nang malagay sa alanganin ang buhay niya dati at natatakot akong maulit muli iyon. Actually, hindi lang po ako, kundi ang buong pamilya. Sagot ko dito, nahalata ang takot sa tinig. Nagtataka namang napatitig sa akin si Nanay Rosing. Mukha namang malakas si mami mo, iha. At isa pa, hindi din halata ang itsura niya sa tunay niyang edad. Kung titingnan ng maigi, halos nasa late twenties lang ang edad niya. Akala ko nga magkapatid lang kayo eh. Sagot naman ni Nanay Rosing. Kailangan kong makausap si Ate Miracle, Nay. Saan po dito pwedeng bumili ng cellphone? Tanong ko kay Nanay Rosing. Natigilan naman ito. Diyan lang sa labasan, iha. Maraming nagtitinda ng cellphone dyan malapit sa pier. Sagot ng matanda. Agad naman akong tumayo at bumalik ng kwarto. Kinalkal ko ang aking bag at kumuha ng tiglilibuhing pera. Pagkatapos ay diretso akong lumabas ng bahay at dinaanan ng mga bago kong kaibigan upang magpasama sa mga ito. Agad na nagsitayuan ang mga ito nang makita akong palabas ng gate. Ayan, saan ka pupunta? Tanong ni Aldrin, bakas sa boses nitong matinding pag-aalala. Aldrin, Robin, Venus, samahan niyo naman ako. Bibili sana ako ng cellphone. Kailangan ko kasing tumawag sa Maynila eh. Sagot ko sa mga ito. Agad naman nagsitanguan ang mga ito. At dumiretso kami sa motor ni Aldrin na may sidecar. Kanya-kanya kaming pwesto. Pagdating sa bilihan ng cellphone ay agad akong pumili. Pagkatapos ay pinalagyan ko na agad ng SIM card para ready to use na. Nakita ko naman na tahimik lang na nanonood ang mga bago kong kaibigan sa akin.
Pagkatapos ay niyaya ko sila sa tindahan upang bumili ng mga liquid drinks kay Mommy. Hindi kasi ito kumakain, kaya nag-aalala ko na baka ma-dehydrate ito. Kung magkataon malalagot lalo ako kina Ate Miracle at Kuya Christian. Dagdagan pa ang galit nina Grandma at Grandpa. Hindi ko lang alam kay Daddy kasi nawala naman na yun ng alaala. Wala namang pakialam yun kay Mommy. Pagkatapos mamili agad akong nagyaya pa uwi. Naupo ulit kaming apat sa shade house habang pinag-iisipan kung tatawagan ko ba si Ate Miracle. Tiyak na bubungangaan ako nito kapag nalaman nitong may sakit si Mommy. Memorize ko naman ang cellphone number ni Ate Miracle. Kaya naman isang pindot lang makakausap ko na ito agad. Ano na, Bella? Akala ko tatawagan mo ang ate mo. Narinig kong wika ni Robin na noon ay abala sa kakukutkot ng chichirya. Kahit kinakabahan ay inumpisahan ko nang i-enter ang number ni Ate Miracle. Bahala na. Dapat nga magpasalamat sila sa akin eh. Buti nga sinundan ko si Mommy noong naglayas ito. Paano kung hindi ito nasundan? Eh baka habang buhay nang hindi nila makita si Mommy. Miracles P O V. Kakarating ko lang ng mansion galing ng opisina. Hapong-hapo ang buo kong katawan. Halos ako kasi ang pumalit sa lahat ng mga appointments at meetings na hindi dinaluhan ni Daddy. Pambihira naman kasi. Biglaan naman ang desisyon ni Daddy na huwag sumipot ng opisina. Pagdating ng living room ay pasalampak akong umupo sa sofa. Pakiramdam ko wala na akong lakas para umakyat pa ng hagdan papuntang kwarto. Sobrang drain na talaga ang energy ko. Ubos lahat ng lakas ko. Nakakapagod pala makipag-usap sa iba't ibang tao. Si Kuya Christian naman kasi may sariling trabahong inaasikaso na hindi pwedeng puntahan. Pakiramdam ko maaga akong tatanda kung ganito araw-araw ang gagawin ko. Hindi ko nga alam kung paano nakayanan ni Daddy ang ganito ka-hectic na schedule. Kapag tinitingnan ko kasi parang wala lang naman sa kanyang ganitong trabaho. Parang easy lang kay Daddy. Akmang hihiga na ako sa sopa dahil gusto kong mag-relax nang marinig kong nag-ring ang aking cellphone. Kunot noo akong kinuha ito sa aking bag. Pagkatapos ay tiningnan ko ang screen kung sino ang tumatawag. Lalo akong nainis nang makita kong unregistered number ang tumatawag. Baka nakuha na naman ng mga scammers ang number ko, kaya hindi ko ito pinansin. Yamot ko itong inilapag sa center table at itinuloy ang balak kong paghiga sa sopa. Pero muli akong napaupo ng maayos nang marinig ko na may paparating. Nakita ko na si Daddy pala at nagmamadali itong naglakad palapit sa akin. Pagkatapos ay tiningnan nito ang aking cellphone na walang tigil sa pag-ring. Bakit ba ayaw mong sagutin? Baka importante ang tumatawag sa'yo. Wika nito sa akin at naglakad na papuntang kusina. Nasundan ko lang ito ng tingin at wala sa sariling sinagot ko ang kanina pa nag-iingay na cellphone. Hello?
Yamot ko pang sagot. Pagkatapos ay ipinatong ko ang aking paa sa center table. Bahala na kung anong iisipin ng kung sino man ang makakakita sa akin ngayon. First time ko itong gagawin dahil sobrang pagod na talaga ako. Lalo akong nakaramdam ng pagkainis nang wala akong nakuhang sagot sa kabilang linya. Bagkus ay puro tunog lang ng sasakyan at konting bulungan. Hello? Pwede ba? Kung ayaw mo sumagot dyan, huwag kang istorbo. Galit kong wika sa kung sino man ang tumawag. Ubos na talaga ang pasensya ko ngayong araw na to. A- ate? Narinig kong wika sa kabilang linya. Napakunot noo naman ako nang mabosesan ko kung sino ito. Si Ayan Bella. Ayan? Wika ko at biglang napatayo sa sobrang gulat. Pagkatapos ay dumako ang aking paningin sa parating na si Daddy. May bitbit itong baso ng juice at umupo sa bakanteng sopa habang nakatitig sa kanyang cellphone. Nasaan ka ngayon? Alam mo ba nag-aalala kaming lahat dito sa bahay? Tanong ko dito habang pinipigilan kong magalit. Baka mamaya bigla na lang nitong patayin ang tawag kapag pinagsalitaan ko ito ng hindi maganda. Narinig ko naman ang mahina nitong paghikbi sa kabilang linya. Nakita ko din na naagaw na ang atensyon ni Daddy. Kunot noo itong nakatingin sa akin. I'm sorry, ate. Sinundan ko lang naman kasi si Mommy eh. Wika nito sa akin. Agad naman nanlaki ang aking mga mata sa matinding pagkagulat habang nakatitig kay Daddy na noon ay nagtatanong ang mga mata na nakatingin sa akin. Si Ayan, Bella? Ay, sabihin mo sa kanya umuwi na siya. Wika ni Daddy pagkatapos ay muling itinuon nito ang pansin sa hawak na cellphone. Anong ibig mong sabihin? Magtapat ka nga sa akin, Bella. Magkasama ba kayo ni Mommy? Nasaan kayo? Nababahala akong tanong dito. Narinig ko ang mahinang paghikbi ni Bella sa kabilang linya. Ate, nandito kami sa Bicol ni Mommy. Sinundan ko lang naman siya nung umalis siya ng mansyon eh. Wala naman talaga akong balak maglayas. Kaya lang, sa kakasunod ko kay Mommy nakarating kami dito sa Bicol. Umiiyak na wika nito sa akin. Kung ganoon, nasan si Mommy? Bakit hindi niya sinasagot ang mga tawag ko sa kanya? Alam mo bang halos mabaliw na kami dito sa kakahanap sa inyo? Sagot ko dito. Narinig ko naman ang impit na paghikbi ni Bella. Hindi ito nakasagot. Samantalang si Daddy naman ay agad na lumapit sa akin. Umupo ito sa tabi ko. Agad ko naman pinindot ang loudspeaker para makausap din ni Daddy si Bella. Bella, nasan kayo ngayon? Kumusta si Mommy mo? Agad na wika ni Daddy habang salubong ang kilay. Lalo naman napaiyak si Bella sa kabilang linya. Kaya naman nagkatinginan kami ni Daddy.
Ano ba, Bella? Tinatanong ka ni Dad, nasan kayo ngayon? Para masundo na namin kayo. Naiinis kong tanong dito. Masyado pa kasing pasuspense eh. Halos hindi na nga kami makahinga dahil sa matinding pag-aalala. Bella, let me talk to your mom. Tell her na hindi na ako galit sa kanya, na nakakaalala na ako. Wika naman ni Daddy, puno ng pag-aalala sa boses nito. She's sleeping right now, Dad. Masama po ang pakiramdam ni Mommy, kaya nga ako napatawag kay Ate Miracle eh. Umiiyak nitong sagot. Bigla namang napatayo si Daddy dahil sa matinding pagkagulat. What? Why? Paano nangyari may sakit si Mommy? Eh, two days pa lang naman kayong umalis dito sa mansyon. Sagot ko dito. Napansin ko kasing biglang natulala si Daddy. Hindi ko alam. Basta bigla na lang siyang nagsuka kanina. Actually, nabanggit niya na kaninang umaga na masama ang pakiramdam niya. Kaya hinayaan ko na lang siyang matulog. Iniisip ko kasi na baka napagod lang siya sa biyahe. Umiiyak nitong sagot. Bakit? Nasaan ba kayo ngayon? Puno ng pagtataka kong tanong dito. Nandito nga kami sa Bicol, ate. Sagot naman nito. Muntik ko nang mabitawan ang cellphone ko dahil sa matinding pagkagulat. Pagkatapos ng bumaling ako kay Daddy. Ano ka ba, Bella? Bakit ang layo ng narating ninyo? Tanong ko dito. Bella, tell me the exact location. Pupuntahan namin kayo ngayon din. Sagot naman ni Daddy. I don't know, Dad. Wait, I will ask Nanay Rosing. Kasi nandito kami sa island eh. Pagbaba namin ng bus, sumakay kasi kami ng bangka. Actually, whole night kami nag-travel ni Mommy. Tapos parang four hours sa bangka. And I forgot to ask Nanay Rosing kung anong place ito. Sagot nito sa kabilang linya. Agad namang napahilamos sa mukha si Daddy. Paano ba kayo nakarating dyan? Wala naman pala kayong ideya sa lugar na yan. Bakit dyan kayo pumunta? Pwede naman sa Boracay na lang. Sagot ko dito. I don't know. Basta sinundan ko lang si Mommy. Wait, ate, I will ask my friends kung ano ang address dito. Wika nito at narinig ko pa ang pag-uusap sa kabilang linya. Great! Nagkaroon agad ng circle of friends itong si Bella sa probinsya. Bilib din naman ako sa karisma ng bunso namin. Ate, naisend ko na sa inyo ang address ng lugar. Bilisan niyo, ate. Nag-aalala ko kay Mommy. Nagsuka po kasi siya kanina eh. Tapos ayaw niyang kumain. Wika nito. Sige na, gagawin namin ang lahat para makapunta agad dyan. Please, Bella, huwag mong pababayaan si Mommy. Kung maaari, dalhin mo muna siya ng hospital para matingnan ng doktor. Wika ko dito.
Eh ate, yun nga ang problema eh. Wala palang hospital dito. Doon pa raw sa bayan at kailangan pang sumakay ng bangka. Eh ang problema, bukas pa ng umagang biyahe. May clinic naman sana, kaya lang wala daw pong doktor. Sagot nito, parang gusto ko namang sabunutan ang aking sarili dahil sa narinig. Saang lupalop ba ng lugar nakarating sila, Mami? Bakit mukhang napakaliblib na lugar naman yata? Okay, fine. Hintayin mo kami dyan. Gagawa kami ng paraan para makarating agad sa lugar na yan. Huwag mong hiwalayan ng tingin si Mommy. Bilin ko dito. Pagkatapos ay pinatay ko na ang tawag at hinarap si Daddy, na noon ay may kausap na din sa kabilang linya. Yes, I need a chopper. Bicol Region. Nandoon ang asawa ko, kaya kailangan mapuntahan ko kaagad siya. I don't care. Gusto ko ngayon na agad. Narinig kong wika ni Daddy. Galit na ito sa kausap, kaya hindi na ako nangahas pa na magsalita. Pwes, gawin mo kaagad. Nandyan ang address at mabilis lang hanapin ang lugar na yan kapag gugustuhin. Halos pasigaw na wika nito sa kausap. Pagkatapos ay ibinaba na nito ang tawag at binalingan ako. Sumama ka sa akin. Aalis tayo ngayon din. Pupuntahan na natin si mami mo kung nasaan man siya ngayon. Ayan Velas P O V. Wow, mukhang ang sarap nito, Bella. Wika ni Mami at kumuha ng inihaw na isda at inilagay nito sa pinggan. Magana itong kumain na labis ko namang ipinagpasalamat. Kanina kasi halos ayaw nitong titigan ng pagkain. Siyempre naman, ang dami ko nang nakain yan, Mami eh. Nakangiti kong sagot dito. Hindi na sumagot si Mami at seryoso itong kumain ng inihaw na isda, kaya hinayaan ko na lang. Nagsandok na din ako ng sarili kong pagkain at nag-umpisa na din kumain. Halos inabot din ng isang oras bago natapos kami ni Mami. Wala din naman siyang ibang nilantakan kundi ang inihaw na isda lamang. Enjoy na enjoy pa ito sa pagkain, kaya naman hinayaan ko na lang. Hindi ko pa rin napapansin si Nanay Rosing. Hindi ko na alam kung saan ito nagpunta. Eh baka nakikimarites lang sa mga kapitbahay kaya hinayaan ko na lang din. Pagkatapos namin kumain ay tumambay na lang kami sa shade house para magpababa ng kinain. Pero nagulat pa ako kay Mami nang bigla nitong hawakan ng isang hilaw na mangga. Mami, baka sumakit na naman ang tiyan mo ha? Masyadong maasim yan. Tsaka gabi na. Wika ko dito nang hindi ako makatiis. Nakita ko naman na natigilan si Mami. Pagkatapos ay napabuntong hininga ito. Parang ang sarap kasi kumain ng maasim ngayon eh. Hayaan mo na, Bella, minsan lang naman ito. Sagot nito sa akin. Hindi ko alam pero napaka-weird na talaga ni Mami. Baka naman nade-depress na ito dahil sa hiwalayan nila ni Daddy. Hinayaan ko na lang ito at kinuha ang cellphone sa aking bulsa. Naka-open ang G P S ko dahil ito ang susundan nila Ate Miracle para mabilis kaming mahanap nito. Wala akong balak sabihin kay Mami na tumawag ako kay Ate Miracle kanina. Nag-aalala din ako baka magalit ito sa akin.
Pero hayaan na nga. Tsaka ko na poproblemahin ang galit ni Mami. Bukas pa naman siguro kami mapupuntahan nila ate dito sa Bicol. Gabi na at kung magbus man sila tulad ng ginawa namin ni Mami, tiyak na buong gabi silang babiyahe. Napatingala pa ako nang makarinig ako ng tunog ng chopper. Masyadong mababa ang lipad kaya alam kong palanding ito. Marami din palang mayayaman dito, ma'am, no? Tingnan niyo po, may private plane na dumaan. Wika ko dito. Natigilan naman si Mami sa pagnguya ng mangga. Well, kahit saang lugar naman may mga mayayaman. Karamihan siguro sa mga nakatira sa lugar na ito mga hasyendero at hasyendera. Kaya hindi nakapagtataka kung may dumaan man ng mga private plane dito. At isa pa, masyadong malayo sa syudad ang lugar na ito. Sagot naman ni Mami. Tumango na lang din ako at inisa-isa kong tingnan ng mga pictures na kuha namin kanina ng mga bago kong kaibigan. Balak ko itong i-upload sa social media account ko, kaya lang namimili pa ako ng mga magagandang shots. Bahagya akong natigilan nang makita kong tumatawag sa F B Messenger ko si Kurt. Aba, ang kumag na yon at naalala pa pala ako. Agad kong kinansel ang tawag nito. Bahala siya sa buhay niya. Ayoko na makipag-usap sa kanya. Nagmo-move on na nga ako tapos tatawag-tawag siya sa akin. Ano siya, sira? Hindi ko na ipipilit ang sarili ko sa kanya, no? Magiging mabait na ako at susundin ko na ang yapak ni Ate Miracle. Magiging dalagang Pilipina ako katulad ni Venus na parang napaka-inosente. Parang gusto ko tuloy itong ipakilala kay Kuya Christian. Wala lang, para naman magkaroon ng karibal si Carmela kung sakali. Malay mo baka sakaling ma-inlove si Kuya Christian dito, eh di masaya. Parang gusto ko na kasi ang lugar na ito. Parang ang sarap i-explore. Gio's P O V. Nakakunot ang aking noo nang bumaba ako ng chopper. Hindi ko alam kung anong lugar ito. At wala akong pakialam. Basta ang importante sa akin makita at maiuwi ulit ang asawa ko. Sobrang miss na miss ko na ito. At lahat gagawin ko maibalik lang sa dati ang aming pagsasama. Narinig ko pa ang mahinang reklamo ni Miracle nang makababa ito ng chopper. Alam ko na kung ano ang kinakainis nito. Nabasa kasi ang paa nito ng tubig. Hindi ko alam. Pero ang sabi kasi ng piloto, ito lang daw ang pinaka-safe na lugar na pwede naming babaan. Boss, pasensya na po. Ito lang po ang area na hindi mapuno. Wala naman po ditong airport para pwede tayong lumanding ng maayos. Buti na nga lang po at low tide. Nagpapakumbabang wika ng piloto. Ano ba naman to? Bakit parang ang dilim? Hindi po ba nakakatakot dito? Tanong naman ni Miracle at nag-umpisa na kaming maglakad. Hindi naman po ma'am, tsaka na-inform ko na po ang mayor na darating kayo. Tiyak na naghihintay na sila sa inyo sa may baybayin. Sagot ulit ng piloto. Hindi na ako nagsalita pa at seryoso na lang na naglakad. Hindi ko ma-imagine na nakarating sa lugar na ito ang asawa ko. Parang napakahirap kasi puntahan at parang napakadilim ng paligid. Sa bagay, halos alas diyes na pala ng gabi.
Tinawagan mo ba si Christian kanina? Tanong ko kay Miracle habang naglalakad kami. Oo, Dad. Na-inform ko na sa kanya na nandito si Mommy sa isla. I don't know, pero sabi niya susubukan daw niya makasunod dito. Masyado din po kasi nag-aalala yun kay Mommy eh. Alam niyo naman po sa aming dalawa si Christian ang pinakamamas boy. Natatawang sagot ni Miracle, napangiti naman ako at itinuloy ang mabilis na paglalakad. Mister Villarin, good evening! Narinig kong bati ng isang may edad na lalaki sa akin. Halos kasing edaran lang din ito ni Daddy Russell. Kaya naman magiliw ako nakipagkamay dito. Ito marahil ang sinasabi ng piloto kanina na mayor ng lugar na ito. Mabuti naman at kahit gabi na ay magiliw pa din kami nitong tinanggap at inabangan ng pagdating. Magbibigay na lang siguro ako ng donation sa mga projects nito kung sakali, bilang tanda ng pasasalamat dahil kahit paano safe sa lugar nila ang asawa ko. Good evening, Mayor. Maraming salamat sa inyong mainit na pagtanggap at pasensya na po sa abala. Nakangiti kong sagot dito. Naku, isang malaking karangalan sa amin na nakabisita dito sa aming lugar ang isa sa pinakamayaman at pinakasuccessful na negosyante ng bansa. Nakangiting sagot naman ng mayor. Sinundan ko lang po kasi ang asawa ko. May konting tampuhan kaya nag-alsa balutan. Nakangiti kong sagot. Narinig ko naman ang mahinang pagtawa ng mayor. Hindi ko akalain na nandito pala sa lugar namin ang asawa mo, Mister Villarin. Sila sigurong pinag-uusapan ng mga constituents ko kaninang umaga. Wika ng mayor. At nag-umpisa na kaming maglakad sa isang hindi gaanong kalawak na kalsada. Tahimik na ang buong paligid, although may mga nakikita akong mga mangilan-ngilan na nakabukas na tindahan. Gusto niyo po bang tumuloy muna tayo sa bahay? Ipasundo ko na lang sa bahay ni Ma'am Rosing ang iyong asawa at anak. Pagyayaya pa ng mayor sa amin. Naku, Mayor, pasensya na po kayo. Gusto ko kasing isurprise ang asawa ko. Nakangiti kong tanggi dito. Mahirap talaga kapag magtampo ang isang babae, naglalayas. Buti na lang at dito sila sa lugar namin napadpad. Mababait ang mga tao dito, lalo na sa mga bisita. Sagot ni Mayor. Hindi naman ako umimik. Excited akong makita ulit si Marian. Naiinip na nga ako dahil parang ang haba na ng nilakad namin. Pero hindi pa rin kami nakakarating sa aming pupuntahan. Mayor, medyo malayo na pala ang lugar na ito sa Maynila. Mukhang ang sarap magbakasyon dito. Nagpasalamat ako at biglang sumabat sa usapan si Miracle. Naku iha, sinabi mo pa. Minsan masarap din magbakasyon sa ganitong probinsya na malayo sa ingay ng Maynila. Hayaan nyo, sabihin nyo lang sa akin kung gusto nyong magstay sa lugar na ito. Ako ang bahala sa inyo. Nakangiting wika ng mayor.
Naku, thank you talaga, Mayor. Hayaan niyo po kapag hindi busy sa negosyo, babalik kami sa lugar na ito para magbakasyon. Sa ngayon kasi, sinundo lang namin sila Mommy at Ayan Bella eh. Narinig kong sagot ni Miracle. Bahagya naman akong dumistansya sa mga ito para hayaan na sila nang mag-usap. Wala na kasi akong gana makipag-usap kahit kanino dahil ang nasa isip ay kay Marian. Tiyak na malaki na ang tampo nito sa akin. Kayo po ba, sir, ang asawa ni Marian? Narinig kong tanong ng isang matanda sa akin. Napahinto naman ako sa paglalakad at hinarap ko ito. Ako nga po. Bakit niyo po siya kilala? Tanong ko dito. Nako, nasa bahay ko sila. Mabuti naman at nasundo niyo kaagad sila dahil parang hindi magandang pakiramdam ng asawa mo. Balak na nga sana naming dalhin bukas sa hospital. Sagot nito sa akin at sumabay na sa amin sa paglalakad ang matanda.